At iyon na nga guys, bago kami maggala sa mall, kumain muna kami dito sa Classic Savory. Ayun po yung mga na-order namin. May pansit, may chicken fillet, may spring rolls, chow rice, tsaka chicken. Napakasarap talaga dito. Kaya tara, kain muna tayo.
At ito na nga, naggala na kami sa Tom's World dito sa festival. Ayan, may mga roller coaster, bomb car, at grabe, napakadaming tao. Tsaka napakahaba ng pila. Ayan oh, daming tao dito. Ayan, yung isa naming kasama, yan. Ayan, oh, ayan, nakikita nyo ba? Nilapit ko pa nga, oh, oh, hindi siya makabante <laughs> kasi lagi siya nababangga. Ayan, oh, tinuturuan na, oh. Tapos ayan, oh, umikot pa, oh. Umikot ang umikot, umikot, binangga na naman sa kabila. Bugo. Yari. <laughs> Sige la, tuloy mo lang yan. Malapit ka na, makakaalis ka rin dyan. Haba ng pila sa coaster. Haba ng pila. Lamig ng hangin.
Wow!
Amoy na amoy.
Wow!
Amoy na amoy ang simoy ng Pasko.
Amoy na amoy. Ang lamig.
Pasko pa nga lang, pero may putok na.
Malamig na malamig.
Pasko pa lang pero naputok.
Amoy New Year na.
Ang hangin.
Amoy na, naputok.
Yung naputok. Ay, sasakay kami dyan, right, guys. Oh. Ayan, oh, yung coaster.
Naririnig ka ba?
Sakay kami dyan.
Nasa ilalim mo.
Kulang, maluwag yung isang bolt. Alamig ng hangin.
Yeah, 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 yeah.
Paskong Pasko sa lugar na to.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Washing sheet.
Washing
Washing sheet.
Yes. Washing Washing Tuwang-tuwa ka naman. Tuwa ka naman. Ah, ikaw, ano naman?
Tama ka na, bay.
Tama ka na, oh.
Tama ka na, bay.
Oo, oh, oh, tama na, bye.
Tara na, uwi na tayo.
Uwi na tayo, malapit na eh. Eh, nandito na kami.
Number 10, reserve.
Oh, yan, oh. oh.
Pa-reserve number 10.
Kami ang una sa pila.
Number 10, pa-reserve.
Number 11 ako.
Number 11, walang walang 11 loads.
Ay, wala palang 11.
Wala loads.
Ayan, yung ate, oh.
Yung 11 sasabit.
Magkano sa gulong?
Number 3 lang kayo, ma. Sa, maba, sa ano na kayo?
O, 10, sama kami 100.
Bakit?
Iiyak to. Iiyak to.
Ma'am, mamaya po bawal po ay glasses, cellphone bag.
Ah, wala yung glasses. Okay.
Bawal ay glasses. Mayroon naman lagay ng bag dyan, ma'am, no?
Pakay ko na ako dyan.
Ay! Ay! Ayan na, ayan na.
Na, sakay na kami dyan.
Isa na lang.
Ang lakas!
Na kami dyan. Pila oh, haba na pila.
Number 11, Nasi.
Tara na. Tara na. Saan tayo? B, eh boy, tapat na boy.
Ay, tapat na ya.
Asa itapat mo?
Tapat na ya.
Dito kami.
Seven na tayo.
Promise, Dre. Yan nakaka-excite yung sa 7. Swerte yan, number 7.
Kawawa yung bata. Iiyak na siya oh.
Huwag kayo iiyak.
Tara na. Punta kami mag-coaster.
Ubo! Ubo!
Inubo. Mas malakas pa tumili yung lalaki <laughs> sa babae.
Malakas pa tumili lalaki, Brad.
Doon naman kami ngayon sa race. Racing, racing.
Dapat nasama tayo sa dulo eh.
Neta, nasa lalamunan yung kinain ko.
Naman kami ngayon. Racing, racing.
Ah, bawal si Andre.
Oh, si Andre? Pwede yan. Ang kuya. O, dito naman. Picture naman dito.